Yo, magandang araw mga parikoy. So ang video na ito ngayon ay isang tutorial at tips kung bakit nga ba yung ating mga makina ay nagkakaroon ng hard start or mahirap paandarin. At saka kapag napaandar na natin ay nagbibigay siya ng puting usok or naglalabas ng white smoke emission. So ang video na ito mga parikoy ay para sa inyo upang magkaroon kayo ng kaunting idea kung ano ang dapat gawin, ano ang dapat nating iwasan para sa mga bagay na ito. So ayan, bago natin simulan yung ating video ngayon parekoy ay mag-shoutout muna tayo dito sa ating uh, tropa na si Sir Joseph uh, Pentukan at saka kay Sir Kim Lakbayin. So shoutout sa inyo dyan mga parekoy. At ayun na nga mga parekoy, gaya ng sinasabi ko dati sa ating mga nakaraang video na kapag ang ating makina ay naglabas ng puting usok or nagbigay ng white smoke emission doon sa ating uh, funnel, ibig sabihin yan na yung ating makina ay nagsusunog ng tubig or coolant sa loob ng ating combustion chamber. So pag nakita natin na puting usok yung nilalabas uh, kasama sa ating uh, doon sa ating tambucho, ibig sabihin nagsusunog kaagad yan ng tubig. So yan yung dapat nating uh, tandaan mga uh, parekoy. So dito sa video natin ngayon mga parekoy ay ibabahagi ko lang sa inyo kung bakit nga ba yung ating mga makina na compressed air start ay matagal paandarin at saka kapag naandar natin ay nagbibigay ito ng puting usok at saka naman ay biglang mawawala. So bakit nga ba ito nangyayari mga parekoy at saan nga ba galing yung puting usok na nagbibigay sa kanyang pag-andar lamang at kapag ito ay uh, nakapag-ikot na ng ating makina ng ilang beses or siguro mga ilang segundo ang kanyang takbo ay nawawala naman yung kanyang puting usok. So ito ngayon yung ating pag-uusapan. So dito sa barko mga parekoy, malamang sa malamang yung mga makina dito ay malalaki. So ibig sabihin hindi ito kayang paandarin ng mga battery start kung saan yung mga makinang may mga starter. So dito ginagamit para mapaikot yung ating makina para makapag-start ng combustion ay sa pamamagitan ng starting air system or di kaya yung pagtulak ng hangin sa ating mga piston para makapagsimula itong makapag-ikot at makapagbigay ng combustion para ma-start natin yung ating buong makina. At eto na nga mga pare ko yung ating uh, starting air system. So galing sa ating uh, main compressor mga pare ko, magbibigay siya ng compressed air, magko-compress ng hangin sa ating compressor, ipapasok niya dito sa loob ng ating air tank or air bottle. So ayan na nga mga pare ko. So ano nga ba ang Ang related ng ating uh, starting air system, baka bakit bigla-biglang mahirap paandarin yung ating makina at kapag napaandar natin ay nagkakaroon ng puting usok. So ipapamiliarize muna natin mga parekoy itong ating uh, starting air system galing sa ating uh, air tank. So ito ngayon yung ating charging valve mga parekoy. Pag binuksan natin yan, ibig sabihin uh, pwede nating kargahan yung ating tangke. So ito namang sa itaas mga parekoy, ito yung ating discharge valve. So ibig sabihin pag binuksan natin ito ay magkakaroon tayo ng bukasan ng linyada papunta na yan doon sa ating mga makina. So ibig sabihin yan yung uh, uh, entrada ng ating hangin papunta sa ating makina. So parehas lang yan mga parekoy, dalawa sa itaas na bahagi ng ating air tank. So dito naman sa bandang gitna ay same lang mga parekoy, since nasa gitna yung ating bukasan ng ating discharge. So aangat siya, magbubukas yan mga parekoy, mag-o-open parehas sa dalawang tangke na ito at isa lang ang kanyang linyada papunta doon sa ating mga makina. So dito naman sa bandang bahagi nito mga parekoy, ito yung ating air clutch. So ibig sabihin bridge control yung ating makina mga parekoy. So ginagawa lang natin dito sa baba. Paandarin yung ating makina, i-secure natin yung tamang bar sa loob ng hang-, ang hangin sa loob ng ating tangke. So yung bridge na yung bahala mga parekoy na mag-control sa takbo ng ating makina, mag-engage, mag-disengage ng ating transmission. So eto naman, ito yung uh, bukasan sa busina ng barko doon sa ating hangin na ginagamit dito sa loob ng ating main engine sa paglilinis ng ating mga filter at sa iba pang gamit nito sa external, labas yan sa makina uh, mga parekoy. So eto ganun din mga parekoy yung bukasan para makapagbigay tayo ng hangin or makapag uh, share tayo ng hangin sa ibang tangke. So since ito mga parekoy uh, nakaseries yung dalawang pipe na ito, so pwede tayong magbigay papunta yan mga parekoy yung piping na ito doon sa ating uh, maliit na tangke. So dito yan mga parekoy, kung, kung sakaling maubusan yung, ng hangin yung ating maliit na tangke, since yung ating maliit na tangke mga parekoy ay ang nagpapaandar sa ating generator. So once na nakalimutan natin na isara yung ating uh, bukasan mga parekoy o hindi kaya may singaw, so posibleng maubusan ng hangin yung ating maliit na tangke. So gayon pa man, pwede natin itong salinan ng hangin galing sa ating malalaking tangke sa tulong ng mga pipings na nakaseries na ipinakita ko kanina para masalinan yung kulang na hangin dito sa tangke na ito para makapagpaandar tayo ng isang generator. So ayan mga parekoy yung mga pipings dito sa ating starting air system.
At unang-una mga parekoy, dapat nating intindihin na yung ating hangin na ipinapasok dito sa ating mga tangke or yung ating atmospheric air na kinukompress ng ating compressor ay may kasamang moisture yan. So once na yung ating tangke mga parekoy, napuno natin ito sa uh, kanyang limitasyon. So ibig sabihin, uh, maraming volume na yung ating hangin na naipasok sa loob ng ating tangke. So ganun din mga parekoy, uh, parallel lang yan doon sa volume din na moisture na, na ating naipasok sa loob ng ating tangke. So once na maraming hangin yung ating naipasok sa kanyang limit ng ating tangke mga parekoy, so ganun din yung moisture na posibleng maiipon sa loob ng ating tangke. So ngayon pag pinaandar na natin yung ating mga makina gamit itong ating starting air system. So once na yung mga moisture ng tubig ay nakapasok din sa ating combustion chamber, ay mahirapang magsunog yung ating uh, combustion mga parekoy dahil nga may nahalong tubig. So ganun ang nangyayari kung bakit nagkakaroon tayo ng hard start. So ganun, gayon pa man mga parekoy, maaaring masunog din yan uh, since uh, sobrang lakas ng pressure kayang paikutin ng ating uh, makina ng ilang beses at mapaandar na nga yung ating makina. So ganun pa man, nandun yung ating mga moisture ng tubig. So ang nangyayari dyan mga parekoy, once na nasunog yung tubig, moisture ng tubig sa loob ng ating mga makina, ay mangyayaring maglalabas ito ng puting usok ka mga parekoy or white smoke emission. So para maiwasan ang mga ganong pangyayari mga parekoy ay kailangan nating magkaroon ng schedule na pagsisingaw dito sa lahat ng tangke para mailabas natin yung moisture ng tubig dito sa loob. So ngayon ay tingnan natin at pagmasdan natin mabuti mga parekoy. So ayan na nga mga parekoy, mapapansin nyo dito na hindi na ito yung moisture na sinasabi natin. So ibig sabihin nabubuo na ito sa dami ng moisture na nakapasok sa loob ng ating tangke ay nabubuo na ito hanggang sa naging tubig na nga ito mga parekoy. So ito yung dapat nating iwasan na makapasok sa loob ng ating mga makina dahil alam na nga natin na kapag yung tubig ay kasamang nasunog sa ating combustion chamber ay automatic yan magbibigay ng puting usok doon sa ating funnel or sa tambucho ng ating mga makina mga parekoy.
So dito naman tayo mga parekoy sa ating malalaking tangke at titingnan din natin baka mayroon ding uh, namumuo ng tubig dito sa ating tangke. So sisingawan din natin ito mga parekoy, kagaya ng ginawa natin doon sa ating maliit na tangke. So pagmasdan natin mabuti mga parekoy kung may lalabas bang tubig dito sa ating tangke. So ganun na nga rin mga parekoy, meron ding mga moisture ng tubig na lumalabas dito kanina sa inyong ring uh, napansin. So ngayon doon naman tayo sa kabilang tangke mga parekoy at maglalabas din tayo doon ng hangin para mailabas din yung mga moisture na nasa tangke. So sa panghuling tangke mga parekoy, try din natin baka mayroon ding mga namumuong tubig dito uh, sa tangking ito. So sa kaalaman ng lahat mga parekoy, dito sa aming mga tatlong tangke na ito, kung mapapansin nyo ay kakaunting tubig na lang or namumuong tubig yung lumalabas kasi nga mayroon kaming schedule dito na sa bawat uh, karga namin ng uh, malalaking uh, amount or volume ng hangin dito sa loob ng ating tangke ay sinasabayan din namin ito mga parekoy na sisingawan at kakargahan ulit para maiwasan na ang pagdami or pamumuo ng maraming volume ng uh, moisture ng tubig sa loob ng ating tangke. So ngayon, uh, try na natin mga parekoy itong ating panghuling tangke. At iyon na nga mga parekoy, walang masyadong laman yung ating panghuling tangke since nagkakaroon nga kami dito ng uh, schedule na pagsisingaw kapag nagkakarga kami ng malaking volume ng hangin or malaki ang pag pagkukulang ng hangin sa loob ng ating tangke. So sinasabayan namin yung uh, labasan ng hangin mga parekoy para na rin uh, hindi na mag-iipon ng mas marami pang tubig na posibleng mamuo sa loob ng ating tangke. So hanggang dito na lang ako mga parekoy, naway marami kayong natutunan sa video natin ngayon at syempre huwag niyo rin kalimutang mag-comment sa ating comment section kung ano ang dapat nating i-improve, ano ang dapat nating pag-usapan sa ating susunod na mga video. Maraming salamat sa inyong panonood mga parekoy. God bless sa inyo dyan. Uh, peace!